From G M A Entertainment.
Hello.
Hello po.
Um, for Kiko and Cindy. Kasi na-mention mo yung character ni Marge, parang natakot mawala yung fame, right? Natakot siya mawala yun. As part of a showbiz world, ganyan. Um, kayo ba, may fear ba kayo na ma mawala itong, itong buhay na showbiz, buhay showbiz?
Um, no. Siguro fear of failure, I guess. More than um, fear itself. Yeah. I, s- I don't like failing. But if fame, I really didn't um, care.
I think sa industriya po na to, talagang kasama yung fame na yan, di ba?
Yeah.
Talagang makikilala ka ng tao, minsan dyan nasusukat talaga kung anong level mo sa industriya to, kung gaano ka ka-famous, di ba? Araw-araw po actually, yun nga, yung kwento ni Megan, yung akala mo, di ba, minsan nasa iyo na lahat, everything is going well. Pero totoo yun, pwedeng bukas gumising ka, wala na lahat sa'yo yan. Pwede nga mawala yung isang taong mahal na mahal mo bukas. O kahit ano pa yan. Kaya talaga dito sa industriyang to, dapat, ano ba, seize the moment, etong araw na to. Wag mong, wag mong sabihin na, ah, bukas na lang. Gawin mo kung anong pwede mong gawin. Ibigay mo yung best mo sa lahat talaga. Lahat ng ibigay na opportunity sa'yo kasi ang daming dumarating na bago, di ba? Pwede kang matabunan, pero kung palaging feeling nila okay ka, alam mo yon, hindi ka nawawala, best foot forward ka palagi. Siyempre talagang magstay ka talaga. Pero nakakatakot talaga ang araw-araw. Wala tayo talagang kasiguraduhan sa, sa bukas. So, yes, yung fear talaga, andun yun palagi sa trabaho na to.
Um, for my second question, for C
As long as you got the people you love with you, though. Di ba?
Tama, tama.
Yeah.
Yun. Um, second question is for Cindy. Kasi I like your yung mga sagot mo niya about love. And I remember kasi nung time nung Addict Sa'yo, medyo naging emotional ka when we talked about yung relationship. Now, I, may I ask kung <laughs> kamusta na ba yung puso mo ngayon?
Eto, single pa rin po. <laughs>
Pero uh, na-heal na ba?
Ayun, kaya pinili ko na lang po talagang ma-in love talaga sa work ko. Hindi naman dahil ayoko lang talaga po magka-boyfriend. I think, hindi pa po ako na-in love. Siyempre, marami po ako nakakatrabaho, nami-meet sa work ko. Kaya lang, ano, um, hindi rin po ako mapili ah. I think yung personality ko po, ako po kapag gusto ko, gusto ko talaga, sobrang gusto ko. Wala pa po akong ganun. So, I think dahil din siguro yung concentration ko na sa work ko, ang hirap pong ma-in love. And feeling ko, kasi sa last relationship ko po, ang nangyari, parang di niya po naiintindihan yung work ko. Or alam mo po yung parang, That person is ready to settle down, pero ako hindi pa po. So, ako po talaga, ga- gusto kong gawin talaga muna lahat ng pangarap ko. Siyempre para din sa lahat ng taong sumusuporta sa akin, sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko. Ayoko talagang sayangin lahat ng ginawa nilang suporta sa akin for twelve years. Kasi kung maalala niyo po, sinabi ko sa Will to Win no trade launch, I was discovered twelve years ago po ni Willie sa isang, eto po, parang ganito na restaurant. I was with my ex-boyfriend and nakita po ako ni Willie. Parang tinanong lang po ako, gusto mo ba mag-host sa Wil Time Big Time? And parang nung, nung time na hindi ako naniniwala kasi I was no one. I mean, in this industry po ah. Wala akong pangalan, kaka-graduate ko lang po ng college. So parang, di ba parang niloloko ba ako nito? But it was true. Tama. That was Thursday night and then the next Monday, pumunta ako sa studio and then instant na host na po ako ni, ni Willie. He was the first one to believe in me. And <laughs> wala lang, yung tadhana, di ba? Hindi mo ma, hindi mo masasabi kung para sa'yo, para sa'yo po talaga. But now, I'm happy with my work. Pero kung may dumating, mamaya, bukas, ready po ako to fall in love.
So your heart feels lighter now.
Yes, I'm happy. I'm happy with myself. And sana po yung dumating, sana ready din siya sa akin. <laughs> Yan po.
Okay, thank you.
Thank you. That's, that's a very good place to be. Cindy, happy with ourselves. Maraming salamat. And let me re-enumerate batch two today. Uh, we have Neil Ramos, Jun Nardo, Eugene Asis, and finally Mark Magadia. So ngayon po, let's hear from Neil Ramos from Tempo.
Hi, good afternoon. Ah, yeah. Unahin ko na muna si Kiko. Sir, ah, good afternoon, sir.
Brother.
Ah, na nabanggit mo kanina na may patribute ka sa erpat mo rito sa...
Good afternoon, sir. <laughs> Hindi, yung buhok lang, brother.
Oh, yeah. Oh, baka gusto mo lang mag-expound.
<laughs>
Why do you, why did you feel like the need to do that? Para sa pelikula to.
Ah, gusto ko siyang mahaba tas diretso, so naisip ko siya yung magiging kamukha ko. So yun nga yung nangyari. So it's kind of a inside joke.
Okay.
<laughs> Or making something light about the situation.
Akala
<laughs>
Okay, ah, thank you, Kiko.
Thank you, sir.
Oh, may, may mga phone-in questions lang tayo.
Okay, okay po. <laughs> No problem.
Anyway.
May pagpupulong dyan sa terrace, no?
Oh, yeah. Lilipat lang muna kami kay Cindy.
Okay.
No? Ah, ah, eto na.
Sige po, okay.
<laughs> Babalik tayo kay Jun Lalin.
Tito Jun, ikaw na.
Eh, kasi Cindy, nagtatalo tong mga to. Oo, sabi nila, naku, may chismis, mawawala ng Will to Win. Paano maipa-plug ang Porky? Yun ang concern nila, yung promotion ng Porky sa uh, Will to Win. Oo. Gusto kang tanungin tuloy ni, ano, ni, ni Neil. O, ayan na.
Ah, yun na po yung tanong? <laughs>
Ah, pagbigyan. Ah, sige, sige ma'am.
Okay, okay, sasagutin ko po. Actually, nakikita ko po yan sa social media. Nakikita po namin lahat yan. Napakadami pong post na ganyan. Pero syempre, hindi po totoo yan. Kasi ano po eh, syempre mahirap po talaga ngayon, di ba? Lalo na nanggaling kami. Actually, yung time slot po namin na four thirty to six thirty p m po, nanggaling po yan sa zero. Ang hirap po talaga umangat, di ba? And we're new, kaka one month sari pa lang po namin ng Will to Win. And everyone is like, actually ako lang po yung may experience dun sa lahat ng kasama ko na host. Kasi nga twelve years ago, nag-host na po ako. Lahat po bago. And even Kuya Will, mad- medyo matagal din pong nawala. Lahat po nag-a-adjust, di ba? And I think, sabi ko nga, on social media, we're the number one po sa time slot na yan. Or kahit hindi sa time slot na yan. But on T V, of course, we know na ang hirap po talaga ng mga kalaban namin. Ah, Family Feud, o kung ano pang iba. Pero, we're, we're doing good. At hindi po mawawala yung show in whatever, in two weeks, in two months. Yan po ang pinapangako po sa inyo. And I, magpo-promo po kami dyan ni Kiko. Abangan niyo po. <laughs>
Okay.
So, guest ka na rin ba sa Lumuhod Ka sa Lupa?
Thank you.
Since?
Oo. Oh, pwede, pwede.
I have that fixed.
<laughs>
Okay. Balik lang tayo sa iyo, Sir Kiko, no? Ah, sa pagbubuo ng chemistry kay ah, Cindy, na- nabanggit na naman ni Sir Dado na he- he worked hard on building that chemistry between you guys.
Yes, sir. Opo. Opo.
Kayo ba?
Yes, sir.
Sa, naging madali rin ba sa inyo magbuo ng chemistry na yan for this film?
Tama ka, sir. Working process. Uh, we built that uh, slowly, brick by brick with Direk, uh, explaining the character and of course trusting Sins and understanding yung kung ano yung workflow, kung paano magtrabaho, kung ano yung magandang energy na bigay dito sa project. So I hope we capture that dito. Yun yung biggest goal ko dito sa movie, to be honest. And of course, giving Direk Dado uh, the character that he wrote. Kasi ang ganda nung character ni Archie. He was really like the the hero, you know. Like, alam mo yung parang minsan sa buhay mo, kaya mo maging hero. Yun yun. So parang, yeah, this is that. This is that movie.
Okay. Ma may, may dadagdag kayo, Ma'am Cindy.
Um, ako po, going back nung a year ago, tama ba, Direk? A year ago namin itong shoot sa Cebu. In character po ako, I was Megan. Yung mag- makikita niyo po nag-suicide po, di ba? Almost magpapakamatay. Kumapit lang po ako sa character ko. But you know, hindi namin talaga parang pinlano lahat ng eksena. Ku- Actually, nadala, ako po, nadala lang po ako sa lahat ng eksena. We didn't, um, parang pinag-usapan na, "Oh, ganito gawin natin dito ha. Ganito tayo maghaharap," or whatever. Kasi pagka in character ka na, feeling ko, di ba? You just go with the flow. Kapag ready ka dun sa set. And si Kiko talaga hindi mahirap po. I think hindi mahirap kumonek, kumonek kay Kiko. Kasi talagang very open po yung character niya noon. Siyang siya si Archie that time. I think yun yung naging maganda, Direk, no? Pag, pagdating po namin sa Cebu, talagang ready na po kami as Megan at Archie. Kasi na-brief na kami ni Direk. We, we had workshops po. Naintindihan namin yung characters namin. And I forgot about Cindy. Kasi kung si Cindy po yung magpe-play, mahirap po talaga. Very, ang, ang tigas po ng personality ko talaga. But then dito talaga, as Megan talaga, yun po ako. I- Iba, iba as, iba sa, sa akin po as Cindy. So makikita niyo po doon na, no, wala pong, wala pong acting-acting. Siyempre, it's acting. But we did it naturally. Kasi mas maganda po kung natural. Makita niyo kasi kung fake, di ba? So, yung mga sweet moments po namin, hindi siya planado.
Since then, method.
Kung ano lang po yung naramdaman namin nung moment na yun, yun po yung ginawa namin.
Okay, thank you. Uh, pwede ba